So, ito ang nilapag sa ating magic basket. Yan. May tuwalya. Yan, ang dami na naman tin- Oh, ang dami na. Oh, ang dami nilapag for today's videos. Note kayo ng Facebook Live. Oh, mag-unboxing kami doon. Ang dami na ng diaper. Ano yan? D V D, D V D? D V D, D V D. May luggage pa. Dali. So, ito ang nilapag sa ating magic basket for today's video. So, yan. May tuwalya. Ang ganda, diba? Yung Valentino, sold out na eh. Ayan, kung nanood kayo ng Facebook Live. Ayan. Tapos, may Nivea. Mga panlinis. So, gusto ko yan, gusto ko yan. Mga panlinis. I love this. Tapos yan. Pentel pen. Ano pa ba? Sponge, Tupperware. Tapos maraming pampers ng pangmatanda. Pero, ako, hindi ko naman to binebenta. Dati nga pinamigay ko. Pero kasi ako ngayon, ito na yung ginagamit kong pang ano ko, pag may regla ko. Ayan na yon. Kasi, useful siya mga Dora kasi, ano yan, hindi tumatago sa kama kahit di na ako magpanty. Oo. Kaya pang sarili ko na lang yan ginamit. Tinesting ko kasi, so, ayun. Gagamitin ko na lang. At least naman dati, no, ang dami ko na pamigay. So, ngayon, pang sa akin yan kailangan ko kasi. <laughs> Kaya pasensya na kayo. Ayan. <laughs> Ayan siya. Ay, may luggage pa pala. Ayan. Ayan, luggage. Na maliit. So, ayun.
この先、揺れますのでご注意ください。
Yung mga Dora, o, dito ako kumakain sa, ano, Tamachi. Masarap mga pagkain dito. Turo ko sa inyo, ha. Sarap kumain dito kasi mabait siya. Oo, hindi katulad ng iba, di ba, mga maldita. Kain muna ako, ha. Ito yung in-order ko. Masarap yan. Ayan, ang sarap po, di ba? Mabait yung owner. Bigyan pa ako ng service na, no? Ayan, Thailand kasi siya eh. Ayan, sarap-sarap. Ayan, dami. <laughs> Thank you. <laughs> Ayan, binigyan service tapos to. Kaya ang sarap kumain dito eh. Mm. Ayan.
Mga dor, bakit din ako kumakain? Kasi yung pagiging hospitality nun, tapos Thailand pa siya. Thailand, ano ba? Thailand. Ano ba yun? <laughs> Yung basta Thai siya. Basta parang kami yung mga nagkakaintindihan ng mga foreigner dito. Yung mga ugali, yung may mga ramdam mo yung hospitality. Kaya, ano ah, doon kayo bumili. Masarap kumain doon kasi mabait pa siya. Tapos, ayun nga, may hospitality pa siya. Sobra. Tignan nyo, dami service, oh. Diba? Ganun siya kabait. Kasi, yung tipong, ganun yung ugali ko eh, na, diba, sa mga clients ko, mabait ako, marami akong magano ng service para bumalik, diba? Doon ka gaganahan eh, kasi kapag ibang ano, diba, hindi ka gaganahan eh. Pag mga meldy-meldy, ganun, walang hospitality. Sa may Otemachi to eh, no? Tignan niyo yung place ko dito. Sosyalin yung tao dito. Pumupunta ako sa mga gantong lugar kapag sobrang work ko na, kailangan ko mag-relax, kumain, ganun. Tapos dati may ka-meeting ako dito. So, ayun. And let shot, puno. Char. Ayan na, Japan. Japan, Japan. Bike-bike tayo ngayon. Hmm, alas kwatro na pag ganyan. Pag summer, five P M. Yan, ang dami na naman tinapon for today's videos. No, nood kayo ng Facebook Live. Doon kami mag-unboxing. So, ito ang nilapag sa ating magic basket for today's videos. May Crayola. Ayan, tapos yan. Ayun. Ayan o. Diba, diba? Diba? Tapos to. Ganon.
Ayan yung bagelya, yung bags, sapatos. Ito, hindi ko alam eh. Made in Germany yun. Oh. Made in Germany. Ano kayong lalagyanan to? Sabi, cup daw. Paano yun? Oh. Parang ang hirap namang i-balance niyan. Or pag ilalapag mo lang. Ganun.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me.